Bale, yan na yung latag ng HARDIFLEX namin. Ayan. Bale, yan na yung pangsiruho. Lahat yan. May pattern na yan. Isang buo na yan. Bale, nakasukat na yan sa bawat tugtungan ng pare. Yan. Bale, dalawa po ito, katulad nyo, no? Dalawa yan. Tapos yun ang siruho kadugtong. Bale, lalagyan na lang yan ng metal paring para kadugtungan. Lahat yan. Para yung tatakip, isa na lang. Lalatag na lang namin yan. Naka-preparasyon na yan para sa mga HARDIFLEX. Dugtungan. Para pagtapos ng electrician, tatakpan na lang. Hindi na mahirapan magsukat ng siruho. So, yun lahat. Naka-preparasyon na talaga yan. Habang hindi, hinihintay pa namin yung electrician, pwede nang takpan. Pre-preparasyon na namin. Lahat yan. Wala. Peace.